Mga signs na hindi maayos ang kalagayan ng iyong unborn baby. Ang sanggol na lumalaki sa loob mo ay napakahina pa upang malabanan ang anumang uri ng sakit. Dito pumapasok ang iyong papel o kahit na ang iyong immune system. Binibigyan mo ng kailangang proteksyon ang iyong sanggol para sa mga mahahalagang 9 na buwan bago ito isilang. Gayunpaman, kung may tunay na problema, maaaring mahirap hanapin ito dahil hindi mo maaaring suriin ang sanggol ng tuwiran habang nasa loob pa. Ngunit may mga senyales na agad nagpapakita ng problema. No heartbeat. Ito ay isa sa mga madaling ma-verify. Dapat mong marinig ang tibok ng puso ng sanggol mula ika-10 weeks ng pagbubuntis. Ang puso ay nagsisimula ng tumibok mula ika-5 weeks, ngunit hindi ito naririnig hanggang 5 linggo pagkatapos. Ang kawalan ng heartbeat ay maaaring maging senyales ng stress o hindi kanais-nais na kalagayan. Dapat kang mag-consult sa iyong OBGYN kaagad. Cramps. Hindi karaniwang magkaroon ng cramps sa panahon ng pagbubuntis, katulad ng nararanasan mo kapag may regla ka. Gayunpaman, kung ito ay tumatagal ng labis o hindi matagalan, nangangahulugan ito ng isang problema. Ang mga cramps sa panahon ng pagbubuntis ay malamang na dulot ng mabilis na pagbabago na nangyayari sa iyong katawan at karaniwang hindi dapat maging sanhi ng alarma. Maaaring magkaroon ng cramps sa ikalawa o ikatlong trimester at maaari itong magpahiwatig ng maagang panganganak, sakit o maging ng miscarriage. Huwag kang mag-atubiling ipahayag ang anumang kirot na iyong nararamdaman sa iyong doktor. Bleeding. Ang bleeding anumang oras sa panahon ng pagbubuntis ay isang masamang senyales, lalo na kung ito ay mula sa ibaba. Maaari itong magpahiwatig ng miscarriage na isa sa mga pinakamasamang balita na matatanggap. Minsan ito ay dulot lamang ng hormonal imbalance. Maaari rin itong may kinalaman sa problema sa placenta na nangangahulugang ang sanggol ay kailangang isilang ng mas maaga kaysa sa takdang petsa. Maaaring magkaroon ng mga seryosong problema ang isang premature na sanggol sa mga unang buwan ng buhay nito. Severe back pain. Kapag ikaw ay buntis, nagbabago ang iyong center of gravity dahil sa sobrang timbang sa harap. Kaya't bawat babaeng buntis ay nakakaranas ng sakit sa likod. Gayunpaman, kung ito ay hindi kontrolado o tumatagal ng labis, maaari itong magpahiwatig ng problema sa iyong mga bato o pantog. Ang impeksyon sa panahon ng pagbubuntis ay ang pinakamasamang oras para dito. Unusual discharge. Ang karaniwang paglabas ay walang amoy at kulay o medyo puti. Kung napapansin mo ang anumang iba, lalo na ang dugo, maaaring ito ay nangangahulugang may problema ang sanggol. Kung ikaw ay labis na nasasaktan, maaaring ito ay senyales na maagang bumukas ang cervix kesa sa dapat.
Maari ito rin ay nangangahulugan ng iba pang mga bagay. Dapat ka magpatingin agad sa iyong doktor para sa kapakanan ni baby. Maraming bagay ang maaaring magkaroon ng problema kapag ikaw ay buntis, ngunit hindi ibig sabihin na mangyayari ang mga ito. Kung ikaw ay nakakaranas ng anumang mga sintomas na ito, pumunta ka agad sa iyong doktor para magpatingin. Ang mga regular na check-up sa panahon ng pagbubuntis ay mahalaga upang maiwasan ang anumang mga komplikasyon.